Dahil nagpaparonda
So nakikiabang tayo kay Mac J. Loft Santa Rosa, no? Eto na, pauwi. APR. Ayun na. Oo nga, doon sila na. Ayun na. Pang-apat na yan.
Pangalawa sa APR.
Ah, okay. Dalawang CS, dalawang APRX. So, ayan, oh, 2 of 2 na. Dalawang club. Putang ina, daming nagpapalipad, ah.
Kung kailan
Ayan, oh.
Nakakaitim talaga pag-iibon ng laro. Bakit? Overplay lahat ang puta. Wala mo nagbalik eh.
Mabait ang kapitbahay mo.
So, pitong APR, ilang CS? Lima. So, ang CS mo, pakumpleto na.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Para anong time of release? Pareho lang?
Hindi, maaga. Maaga siya sir, ha? Parang
6:30.
6:30.
10.
6:30 ang ano, APR.
Sarap makiabang, kaso nakakaingit eh.
Kala ko angat eh.
Kala ko ibon mo nga eh.
Kala ko dalawa.
Yan, dito sa lugar nila, daming... Anong saktong lugar to? Itong inyo?
Santa Rosa.
Hindi, yung tong part na to.
Parang sinahan.
O to, sinalhan, napakadaming ibon. Diyos mio, ayun, sa dulo.
Minsan nga, pag nasabay amin dyan, tama mo dyan. Puta na. Minsan, 5 minuto, 10 minuto naroon ibon namin eh.
Eh, andyan, lugit mo dyan eh.
Ay, puta. Nagtambulutong.
Nagkakabulutong ibon niyo dito?
Oo.
Kaya ano.
Dami, bulutong sa paa.
Sa paa. Oo nga, no. Parang ano,
Andiyan ba ito ba? Si, ano?
Hindi, umikot, umikot.
Sumabay eh. Sa ano.
Ito, ayun, oh.
Pay, OLR ata to.
Anong OLR?
OLR banded.
O, ba't doon?
Sa likod, pre. Sa likod.
Medyo malakas ang hangin. Hindi naman takot sa tao yan eh.
Likod eh.
Oh, yan. Partida ha. Ilang minuto tayo kukwentuhan. Oh, ayun, oh.
Hindi ko inintindi.
Oh, APR naka-entry.
Dark ngayon ng ano.
Ano ka na, kala ko.
Ayun. Pasok. Ito, kak.
Hen.
Oh, hen din to?
Oh, hen yan.
Ang inang hen yun ha. So, panay hen to tsaka stock bird. Yung iba dito.
Eh, stockbird shopping siya.
Eto mga to. Oh, may mga sisiw ka pa dito eh.
Ayan, may pasok to. Kukunin yan, mama.
Ah, okay.
Ang dami nga, Jay. Ilan ang ibon mo lahat?
Yung breeder ko.
Oh, ito.
Breeder ko siguro nasa, ano yan, hindi naman.
80.
Mga 22 pairs.
Pagpaparisin mo to?
Hindi, puro kak yan.
22 pairs? 22 pairs? Lahat-lahat yan, ha?
Ah, hindi. May mga bata ako eh.
Lahat. Lahat, lahat.
Siguro nasa 60 na nga. Tama.
60. Tapos ang flyer mo may...
Madami to 20. Tapos ito, 2020, ganun.
So may 100 ibon ka ngayon.